In the name of Jesus, I take authority and I bind all powers and forces in the air, in the ground, in the water, in the battle against all the evil ones that roam the earth.
Defend us and our families in the underground, in the nether.
Sarado Katoliko at mula sa isang madasaling pamilya si Mara. Fourth year high school siya noon nang magsimula ang kanyang kalbaryo sa mismong araw ng kamatayan ni Kristo.
Pasakay na po kami sa car and then parang may napansin lang po akong bat. Parang medyo teenager din, pero nagkatinginan lang kami. Tapos yun po yung sobrang weird kasi pagkalampas niya, pagkalingon ko, wala na po siya. Nung siguro po mga two A, mga madaling araw na po, nag-complain po kay mami na sobrang sakit na ng katawan ko. Parang hindi ko na po na-control yung sarili ko.
Kung ang possession ay ang pagpasok ng isang demonyo o masamang espiritu sa mismong katawan ng tao at sinasakop nito ang buong pagkatao ng biktima, ang oppression naman ang pag-atake sa isip at emosyon kung saan nakararamdam ang biktima ng panghihina ng katawan, depression at hallucination.
Nangihina siya. So physically, as in super down talaga siya. So we noticed that weeks prior to that na lagi siyang ganon. May, may, may time, may pattern ng time eh. So parang nakakagulat every five thirty before Angelus time is six o'clock.
Yeah.
Di ba? Uh, as Catholics, we, we, we know that. The, the six o'clock, the twelve noon, yung mga three P M. So siya naman, nagkakaroon siya ng ganong pattern. She, she asked right away for the rosary. Sabi niya, "Lola, yung rosary ko." She was not moving. So, umiiyak na raw, hindi gumagalaw. But when my mom put the rosary on her hand, nag-bend ito ng as in.
Gaano kalayo?
Yeah, ano, yung super flex talaga siya.
Parang hindi posible na magagawa ng tapos.
In, yeah, yeah. Ang kwento ng mom ko is, ah, nag, nag-flex siya. Kasi parang nala, hindi, hindi niya, she was trying to grasp yung pilit niyang hawakan yung rosary, pero gumanyan.
Parang goma, gumano.
So, when we got home, nakita na lang namin yun na ano, na talagang iba. Um, ano na yung, magulo na yung ano, and then she's drooling. Drooling na yung, yung saliva niya. Tapos hawak siya ng dalawang neighbors namin. Mm. Kasi talagang iba na siya. Iba na yung nanlilisik siya.
Hindi nakakuha ng malinaw na sagot ang pamilya ni Mara sa kanyang naranasan.
Meron po kasing friend si mommy na parang dinala, parang, parang spiritist, parang pong ganun. Dun, parang espiritista na dun, parang dun kami nag-consult. May inipit po sa toes ko na parang feather na sobrang sakit. Tapos, basta hindi ko na po ma-recall. Parang, basta nilagay lang sa paa ko, tapos parang, sino ka, anong gusto mo? Nandun pa rin po, naririnig ko po siya, pero yung mga answers ko, hindi ko po alam kung saan nanggagaling. Parang bigla ko na lang nasasabi na, basta kung ano, basta kung ano pa rin po yung sinasabi ko.
Gumaan ang pakiramdam ni Mara matapos ang sesyon sa espiritista. Ngunit makaraan ng ilang buwan,
Bigla pong parang nanghihina po yung katawan ko. Parang nararamdaman ko na parang sobrang napapagod and bumibigat na. Parang naka-recall ko yung nangyari before na ganun din. Parang, parang ito na naman.
Mother of Mercy, hail our lives, our sweetness, our hope.
nagsagawa na rin ng pray-over session ang kanyang mga kamag-anak. Ngunit tila mas malakas ang gumagambala kay Mara.
May mga words po na lumalabas sa bibig ko na hindi ko po alam kung bakit ko sinasabi.
Ano daw?
Parang sabi, patay na, patay na si Mara.
Patay na. Patay na si Mara. Patay na. Patay na si Mara.
Habang nililigo, parang hindi ko po alam kung naiisip ko lang or talagang narinig ko na habang naliligo ako, bigla akong may narinig po ako na, ako ang Diyos mo. Sabi niya, ako ang, parang iba po yung pakiramdam, parang ako ang Diyos mo. Huwag kang maniwala sa kanila, ako ang Diyos mo.
Sa puntong ito, nakatagpo na ng kakampi si Mara sa katauhan ni Father Syquia. Marami daw naglipa ng espiritu sa bahay ni Mara. At matapos ang evaluation, nagdesisyon sila ng agarang eksorsismo.
Exer Crucem Domini, Gere partes adversae.
Ang na-recall ko, naglalatin po siya habang pinipray over ako. Tapos, after nung, after nun, nung parang medyo na-relieve na ako, nung naramdaman ko na po yung parang, basta parang na-relieve, sobrang na-relieve ako. Tapos holy water po.
Parang ginanon, parang sa forehead.
Et clamor nos adveniat.
Pagkatapos ng ritual at blessing sa buong bahay, nakaramdam na ng kalayaan si Mara.
Dominus vobiscum.
After po nung nangyari, parang hindi lang, parang hindi lang tayo nabubuhay. Just for this. Parang, ah, parang lahat po tayo may mission. And maybe parang nalaman ko na po yung mission ko na mina-experience sa akin to ni Lord para to share to other people na parang hindi lang hindi lang po sa akin ito nangyayari, but it can also happen to anyone. Mas naging close ako kay God, mas naging nalaman ko yung nagkaroon ako ng deeper conversation, ng deeper, parang mas deeper relationship with Him through that experience.
Ang dapat sana'y deliverance prayer lamang, naging eksorsismo na.